Ubos na ang pasensya ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga pulis na nasasangkot sa krimen. Bukod sa babala, may hamon din ang Pangulo sa buong PNP. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Mark my words, there will be no room for leniency for those who engage in acts that tarnish the reputation of our police and jeopardize the safety of our people.
Yan ang babala ni Pangulong Bongbong Marcos laban sa mga tiwaling pulis sa hanay ng PNP. Sinabi niya ito sa oath-taking ng 77 general ng PNP sa Malacañang ngayong hapon. Kabilang sa mga nanumpa bilang 4-star general si PNP Chief General Benjamin Acorda. Batid ni Pangulong Marcos ang hirap ng pagiging isang pulis, pero mahalaga raw na ipakita ng bawat miyembro ng PNP ang kanilang paninindigan sa tungkulin. Inaasahan umano ng Pangulo na magiging ehemplo ng publiko ang mga pulis bilang mga leader ng lipunan.
And as leaders, you have to uphold the highest standards of ethics, of professionalism, compassion for human rights, not only amongst ourselves, but also amongst our citizens.
Ang pahayag ng Pangulo, sinabi niya ilang linggo lang matapos ang sunod-sunod na krimen kung saan pulis mismo ang sangkot. Kabilang narito ang road rage sa Quezon City kung saan naglabas at nagkasa ng baril ang isang dating pulis. Nariyan ang pagnanakaw ng 8 pulis sa bahay ng isang retiradong guro sa Imus, Cavite. At ang pinakamalaki ngayong taon, ang pamamaslang kay Jemboy Baltazar sa Navotas na sinasabing kaso ng mistaken identity. Kaya naman para baguhin ang negatibong imahe ng PNP, hamon ng Pangulo.
As you embark on your new roles in the Philippine National Police, I challenge you to be agents of positive change, the change that we want to establish in our country.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.